Number 2. Contestant number 2, please move on the stage. Okay, let's give a big clap to contestant number 2.
Sa aking mga magulang, ni Jerome Apila. Kayo ang dahilan ng aking hininga. Ako ay nabuo sa inyong kalinga. Pag-ibig na wagas, totoo't dakila, ang siyang nagbigay ng lakas ko't sigla. Hinubog ang aking damdamin at diwa. Kasama ko kayo sa ngiti ko't luha. Sa aking pagtulog sa gabing madilim, nagbabantay kayo hanggang sa mahimbing. Hindi hayaang lamok ay kagatin, pati na ang init, pilit papawiin. At kung ako may tuluyang magising, nakangiti kayong sasalubong sa akin. Hindi nga maliit ang sakripisyo nyo simula nang ako'y maging isang tao. Kaya naman ako'y may mga pangako, mga utos at hiling ay susundin ko. Igagalang kayo at irerespeto at mamahalin sa buong buhay ko. Sa aking mga magulang, ni Jerome Apila.